Siya, huwag tayo mag-usap ng mga ga- Ari lang, ini ang kanin.
Ano pa?
<laughs> Sobrang natakot maubusan ng kanin. Kain tayo, may sapsap na tuyo at saka sinigang na isda na tilos, torsilyo, barakuda. Hindi maintindihan. Abay, kaya nakaupo, nakatayo sa likod. Ari, eh, ay, tingnan ninyo ang itsura. Oh, sarap na rin.
Nakain ko na ang maaga eh. Dilim pa.
Ko, tay. Kukuha ko ng kanin. Hey! Baba, baba.
Pablitin mo na rin yung kaserolang may sinigang at talagay ko din eh.
Kukuhanin ko na.
Mm. Hindi mo kakain siguro amain eh.
Abay, di ipagluluto ko ng kanila.
Yung tanige.
Mm.
Hmm.
Mm.
Masaingan yung rice cooker.
Aray ko po.
Kaya ito na yung kaserolang ulam.
Nasaan ang akin ng suka?
Yung kawat na maliit, dali mo rin din eh. Uy! Ito naman napakain ko na eh. Maya-maya na uli. Naunahan mo pa akong kumain.
Alis muna dyan sa upuan. At ari, ha? At ako'y uupo. Paano ako makakaupo kung ikaw ay naririyan? Paupo muna ako. Naro kaya ang, ang ate kaya hindi aalis?
Mukhang tayo makakadaan eh.
Kain na kayong sapsap na sawsaw sa suka. Talong. So, ayos. Mainit. Kailan nga ina mismo ang babaan ng luksasan na ni Piling?
Hindi ko baga intindi. Basta ngayon eh, September.
September, August.
August ga.
Mm.
Ang alam ko lang, ang dating dito ni na Marites sa Pilipinas ay kahapon. Pero ang dating dito, Miyerkules.
Di kayo sa lisi.
Mm, eh.
Ano man maaga silang dadating.
Eh.
Ano na? Ano na? Baba!
Bay, wala na, wala na ang ulan.
Diyan ang gusto may tag-araw. Kaya tawag na ko sa Mang Monte.
Nakaraos din kahit ang kanin ay tutong. Ano ko naman dami ng langaw.
So, ang kumamala ang alin nga titignan ko kung alin.
Pinakuha ganyan sa Kuya Tili ang nangka. Yon.
Eh, hindi malang pang naamoy eh. Pero,
Ay, malambot na inay, iba ay bulok na.
kung yun eh, ano, may putok.
Hmm. Pag may putok,
Basta may putok. Parang hindi siya mabubulok pa. Hindi ko pa pa nga napa, naipapitas. Mamaya pag napaparin, papipitas ko.
si Christian iwan ang lakad ngayon eh. Yan. Come.
Come and eat!
You will eat upstairs?
Nga sa pagkalatin.
Takot na takot sa lamok.
Ang kanin langan din maunda.
Hindi ako kain ng kanin ngayon. Ay, kayo naman lang mga langaw. Mamaya na naman kayo pagkatapos namin. Hindi naman namin kayo binabawalan. Mamaya pagkatapos namin. Mamaya, ayan, nahulog. Mamaya, ako'y kinikilabutan. Eh, ayan.
Yung pala ang Ate Abit eh, may diabetes.
Sabi eh. Hmm, okra.
Ako? Pwede na. Kuhanin ko nga ang pamaypay.
Sabi ko, huwag kayong basta bibili at mm, na mabili niyo yung fake.
Hmm. Kalas.